Okay. Hallelujah, Lord. Lord, thank you, God, sa araw na ito, Panginoon, na binigay mo sa amin na na-celebrate namin yung kaarawan namin, Panginoon, sa araw na ito. Lord, binabalik namin sa iyo ang kapurihan ng aming buhay, Panginoon. Ah, at ang lahat ng mga friend namin, Panginoon, tinataas ko sa iyo, Panginoon. At ito yung pundasyon ng aming friendship, Panginoon. Lord, ah, i-bless mo po ang food na to, Panginoon, at magbibigay sa amin ng kalakasan sa araw-araw na ito, Panginoon. Lord, bigyan mo pa kami ng marami pang birthday na i-celebrate, Lord, at magkasama-sama na hindi mawawasak ito, Panginoon. Lord, ikaw lang nakakilala sa aming buhay at ikaw lang nakakaalam sa bawat isa sa amin. Lord, tinataas ko ito, ang araw na to, sa araw na to, sa aming kaarawan, Panginoon. Lord, basbasan mo kami ah, na lagi yung pundasyon ng aming pagmamahalan bilang isang friendship, Panginoon, patungo sa iyo, Panginoon, na nakilala ka namin sa aming buhay, Lord. Lord, ah, sa lahat na nag-prepare nito, Lord, ah, ibigay mo rin na ibalik ang kalakasan sa kanya, Lord. Lord, maraming maraming salamat, lalo na po, Lord, sa nagdalo, Lord. Ah, maraming salamat din po, Lord, at ikaw na po ang magbalik sa kanila ng siksik liglig, umaapaw na blessing, Panginoon, sa lahat na nag-provide, Lord. Ah, maraming maraming salamat. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Uh, wishing birthday prayer for my three friends, Mary, Gladys, and Biashi.
Thank you.
Wishing birthday filled with God's abundant grace, may His love and blessings overflow in your life. Happy birthday.
Yes, Thank you.
As you celebrate another year, may God renew your strength and fill heart with happy and joy. Happy birthday, and may His peace be with you.
Yes,
On your birthday, may God guide
you. Peace be with you.
May God guide your steps and protect your throughout the coming years.
Happy.
Happy birthday, and may His grace be with you and all my friends. And sa lahat na nag-prepare nito at sa lahat na nandito, God, guide our family, especially now in Philippines.
Yes. Yes, especially the don't have food in the Philippines.
Yes.
You
Lahat na ito ay pinapanalangin namin sa iyo, Ama, Anak, naming lahat. Thank you.
Amen.
Thank you sa lahat na nagdalo. O, kainan na.
Di, di ba ano pa o ano ano pa? Hindi
Uy, mag ano pa ta? Blow the candle. Mag-blow the candle.
Last na. Blow candle?
Last na yan.
Ah, diwain na to kang lipstick ta.
Hoy, sige na, sige na, blow the candle.
Oh, sige. Unahon di ko no ang cake.
Madula ko no lipstick.
Chin.
Ah, Pero madula ang lipstick.
Ibutang dola diding ano?
Sige na, mag-blow sa cake.
Okay lang, malakas doon.
Tatlo ne? Amo pa ne?
Oo. Kay Mary.
Wow, kanami yan. Kanami kita na lang cake.
Uy, kalami sang anda nato. Uy, woo! Ano ya, ano flavor my guys? May coffee my guys?
Kaya mo ni budlay ka naka-fake nails kita.
Oh, amo gid.
Paborito ko tala ay.
Uy, my guys, may may coffee my guys.
Na ano na.
Hala, kalami. Ala. Hala, kalami sang cake.
Mabutang sa babaw.
Thank you so much.
Mabutang ta sa babaw.
Thank you, my guys.
Tapos karon ibutang niyo anay sa ref kay mga ano basi mo.
Brother, thank you.
Hindi, ara nagtisa na may.
Yes, one more.
God, why?
Before they do party?
Huh?
Permit daw, kailangan daw ng permit dito para mag ano dito.
No, because the boss is the boss of
This one, this one cannot go party here.
Video, video,
I-video mo ka.
Okay bro, don't worry, we take our best.
Uy, kunin mo na yung cake mo.
Okay, ready?
Okay.
Saan ko pitliton, Glads? Medyo.
Ara na, ara na, ara na. Wish now. One, two.
Okay, ready, one. Blow the candle.
One, two, three, blow.
Okay.
Like that ah.
Ah.
Yan na ngayon na. Social na.
Oh, yan na.
Ganyan na.
Social na. Oy, hindi
Hindi na ganyan na.
Dapat yung blow nyo, cake nyo naman yan. Okay.
Hindi niyo pagungitan. Ang mga bahay, ang mga bahay lang ngitan niyo ah.
Grabe ka man imo ya mo.
Video?
Ate naman maghungit sa akon.
Basi malipat.
Akon maghungit di ah. Dito naman.
Yeah,
Hindi, ikaw, ikaw maghungit sa akon.
Ara naman, ara naman.
Then ako naman hungit sa imo.
Uy, gamay gamay na ka maghugit, hindi nga.
Palayo-layo pa na sa kay adlok ng ngitan.
Ang ina mo kang ito ko na si Mary. Wala ko wala ko yung pamilya. Wala ko na ay ang sang mo.
Ano ano?
Mary dali di. Yung iton ta ka. Ah, nga nga to do. Partihan lang. Ay no.
Ano pa? Ari nandito na ako.
Oh, dali di, dali ka.
Maliit lang.
Eh, ari pa isa-isa. O, sino pagpahungit ni dali ay kato di.
Oh, sino pa?
Ari. May, oh, May guys.
Dali, di ka. Video? Lisa, Lisa. Oh, ngirit.
<laughs>
Ngirit.
Ay, mainom pa ko sa
Ah, ano pa isa?
Oh, dali na, be.
Diri na ay ano
Si Ate Pasha yun oh.
Pwede, tago lang. Tago lang.
Isa pa, isa pa. Hoy.
Matapunan ka? Tapunan? Wala? Tapunan ako agad.
It's okay if major one go inside.
Gala, diga.
Doon na lang, be. No, pwede.
Ate, palakihin mo yung bunganga mo ha.
Sa bahay na. Later inside the house.
Wala na lipstick
Hindi na ako napakain. Dali natin doon.
Dira siya katubang. Dira katubang oh, sa camera. Nga. Siya lagi ko ano. Oh, sino pa?
Happy birthday to you.
Hindi lang tawag ko.
Okay.
Pag itaw sa akon pag
Thank you, dear. Ari pang imo nga sa
Nahilo na yung cellphone. Kung saan titingin. Okay.
Thank you.
Ito, Ate Asi. Ate Asi, happy birthday.
Oh, thank you.
Ayan, picture pa.
Okay. Wow, ang ganda ng puan.
Okay. Ate, happy birthday. Nasa galing bata yan.
Galing bata.
Thank you. Ayan, yung mga gift and everything.
Kumana.
Oh, gwapo sa
Ayan. Thank you so much, my guys. Ayan yung ano niya sa akin. Birthday gift na cake. Ayan. Sige, mag-slice ka na.
Ikaw naman susunod ang maraming bitbit.
Gani man. Tilawi, tikman mo sin kung anong klaseng cake. Tikman mo, tikman mo gamay.
Pa rin yan.
Ayan yung cake. Damo nito mo kang kaunon sin.
Ha? Kaya nga.
Mm. Yung gi-request ko yan sa kape.
Ate, kape na niyo eh.
Ha?
Kape na ni guro. Tingin.
Eh, ano daw? Tikman mo.
Mm.